Luto tayo ng soy sauce. So, gagawa tayo. Meron diyang carrots, bawang, sibuyas, sili, suka. Ang suka, regular lang. Pwede naman yung regular lang na suka. May mantika, ayan. Ginagayat ko na. Sasama ko ng ano, ang pinakabalat niya kasi malinis ang mga balat niya eh. Tanggalin lang yung konting ano. Kung may itim, tanggalin lang. Oo, ayan. Ang aking lalagyan. At magbebenta tayo ng sauce. Soy sauce. Ayan. Ang mga puhunan, mga 500 hanggang 600. Ayan. Nagastos ko rin mga ano eh. Mga 600 mahigit. Kasi bumili pa ng bote, capsule. Ayan. Mahal, 45 ang isang bote eh. Sa online, sa Lazada. Tama na yung isang sibuyas lang. Tsaka isang ano ng bawang. Okay na yun. Marami na rin yung bawang na yan. Kung sino yung gustong bumili ng ano, ng sauce, ano lang kayo sa akin, PM lang kayo sa Facebook ko. May luya nga pala yan. Binigyan ko ng kapraso lang luya. Asukal, yan. Asin. Yun lang, walang betching yan. Hindi ko nilagyan ng betching. Okay na yun, malasa na yan. Gagayatin na natin yung luya. Oh, maliit lang yan. Hindi naman kailangan malaki dyan. Yung lumasa lang yung luya doon sa paglalagyan, okay na yun.
Pucha.
Ayan, asukal, tsaka asin. Ayan, lemon. Lalagyan natin ng lemon. Panimpla rin yan. Para medyo sumarap ang ano, lasa. Magluluto na tayo. Ang mantika, kailangan bibigyan ng vegetable oil, mga ganun. Pagka regular lang na mantika, medyo pag tumatagal, nagkakaroon ng ibang lasa yun. Kaya bumili na lang kayo sa grocery. Kaya, yan. Babrown natin yung sibuyas. Mag-brown brown lang ng konti. Tsaka sibuyas at bawang. Para medyo ano, kaya ilalagay na natin ang carrots. Pag malambot na, Pagkalagay ng suka at pakuluan ng pakuluan. Pag medyo malambot na yung ano, yung kanyang carrot at yung suka, yung bang malutong mabuti, pwede na hanguin yun. Mas palalamigin lang. Pag mga ilang minuto, saka natin i-blender. Hindi natin pwedeng ilagay sa blender ng mainit eh. Palalamigin muna natin ng mga ilang minuto. Halo lang ng halo. Kayo, lagyan ng asukal yung nasa inyo yun kung gaano karami ang gusto nyo. Wala namang problema yun. Tingnan na natin kung okay na siya. Kung ano, wala pang suka, i-ano lang natin. Medyo luluto-lutuin lang natin yung carrot. Habang maano, pag tsaka natin lalagyan ng suka yan. Ilagay na natin ang sili. Ayan. Among maluto na rin ng husto yung sili. Para pagka mga malalambot na yan, hindi na masyadong mahirap i-blender yan. Halo, halo.
Ay, nako.
Ayan.
Dadami-dami ko.
Takpan uli natin. Tingnan natin ang suka. Ayan. Dalawang bote ang nabili ko. Ayan. Okay na rin yun. Marami na rin yung dalawang bote. Isabi na natin yung asukal para pagkulo ng suka, tama-tama yan, maluluto ng husto yung suka niya tsaka yung asukal. Diyan natin ng konting ano, paminta. Yan. Halo uli. Tingnan natin kung okay na yung ano ng suka niya.
Takpan uli natin. Okay. Maya-maya uli. Among kumulo ng kumulo. Tingnan natin kung okay na yung, kung ano na yung suka. Tsaka yung carrots kung malambot na. Kung luto, kulong-kulo na yung suka. O, okay na ito. Okay. Okay na yan.
Okay.
Luto na. Palalamigin lang natin. Tapos tsaka natin i-blender. Mabuksan para sumingaw ang init. Para mabilis lumamig. Okay na yan. Malamig na yan. I-blender na natin.